marang na nabili 100 yan guys dalawang piraso ang biluhan eh yan dalawang piraso guys ito siya guys oh ayan meron doon at tatlo 100 eh ayoko guys kasi uber eh, okay, hindi ko gusto yung marang na overripe sa so, amin doon sa probinsya sa Mindanao marami nito guys yan ko lang dating ako ang umaakyat guys doon ako sa puno kakain ayan marang yan yung ibang. wala diba, yan ang. okay ko lang isa kain guys marang ito yung isa ayan gusto ko kasi yung medyo hindi masyadong overripe ayan o Yan, dati sus, dami do, nito sa Mindanao, guys. Maakyat ako doon doon ako sa puno kumakain. Ginan yan, ko, gaganunin ko lang 'yan. Yan, thank you for watching. Yan, guys, so oh. na. Hmm, Kamis. Tapos yung buto nito, guys, isang ako. Parang mani.